Lahat po ng mga kababayan kong Taytayeños, ayan, meron na naman po tayong susurpresahin ng mga kababayan po natin na bigyan po natin ng uh, sorpresa, tulong ngayon pong Kapaskuhan. At um, samahan niyo po ako sa akin pong uh, gagawin ngayong araw at sa buong uh, buwan ng December para po sa inyo to. Ayan, so mamigay po tayo ng mga Noche Buena package uh, or yung mga panghanda nila ngayong darating na Pasko. Kaya may kasamang mga spaghetti, mga delata, mga pwede nilang pagsalusaluhan sa darating na Kapaskuhan. Ganun din sa mga bata, ay uh, meron tayong mga toys na ibibigay sa kanila. Uh, actually, hindi ko alam kung galing saan to, pero galing Toys R Us to para sa mga pambatang, mga babae at lalaki, at for sure, mag-e-enjoy sila doon sa mga laruan na ibibigay natin sa kanila ngayong Pasko.
Ito ngayon tayo, papunta po tayong uh, Lupang Arenda para mamigay po ng uh, meron akong sorpresahin ng mga kababayan po natin na talagang kailangan natin tulungan para masaya naman yung Pasko nila.
Ayan po, muli bigyan natin ng masigabong palakpakan ang pagdating ng ating butihing Vice Mayor, Pia Cabral!
Maraming maraming salamat po. Magandang umaga sa ating po lahat.
Six, seven, eight, nine. Ang ating Vice Mayor Pia Cabral.
At ito na yung pinaka-excited ako. Yung caroling or yung Christmas caroling with a twist. Ano ba yon? So, yung sinasabi kong Christmas caroling with a twist, mamamasko tayo sa harap ng bahay niya na hindi niya alam. Una natin pupuntahan ay uh, Kuya Boyet. So, yung Christmas caroling with a twist, may pupuntahan tayo mga kababayan natin na hindi nila alam na pupunta tayo doon.
Uh, mga caroling lang po kami. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Merry, Merry Christmas!
Boyet, para sa'yo talaga to. Merry Christmas, Boyet.
Pero nagpasilip na tayo ng konting mga kaibigan natin na sabi ko, yung talagang kailangan natin tulungan. So, pupunta tayo sa bahay nila, mangangaroling tayo, pero hindi sila yung magbibigay ngayon ng pera sa atin. Tayo yung magbibigay sa kanila ng mga regalo para sa darating na Kapaskuhan. So, ang susunod po na pupuntahan po natin, si Ate Alice. Makikita niyo po yung bahay niya mamaya, talagang um, kailangan na po talaga natin tulungan, bigyan ng mga yero, pamparenovate ng kanyang bahay. Dahil tuwing may um, ulan, talagang uh, nagbabaha sa loob nila. Kaya sana makatulong po tayo ngayong Pasko. Kasama po ang ating mga kasama sa Office of the Vice Mayor.
Tao po. Ate Alice. Tao po. Ayan, Ate Alice. Kayo ba si Ate Alice o siya si Ate Alice? Ayan, Ate Alice, Merry Christmas.
Mga ngaroling po kasi kami.
Okay, three, two, one, go! Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas ang babalati. Merry Christmas po, Ate Alice. O, nandito po kami para po magbigay ng blessing po sa inyo. Kaya Ate Alice, Merry Christmas. Meron po kami bibigay ng five thousand pesos. At pamaskong handog ng Noche Buena package po para po sa inyo.
So, bibigyan natin sila ng mountain bike. Bibigay din po tayo ng Noche Buena package or grocery at five thousand pesos kada isang mga kababayan nating mapupuntahan ng kanilang mga bahay. So sana maging masaya sila at uh, ako, kasama ng buong Office of the Vice Mayor team, ay uh, excited kaming uh, mangaroling sa inyo dahil isang buwan naming pinaghandaan itong caroling o mga sayawan at kantahan para sa mga kababayan nating mahal na mahal po namin. Ayan, so dyan po muna ang atin pong uh, pamaskong handog sa ating pong mga kababayang Taytayeños. Nagpapasalamat po ako sa buong team sa pagtulong para maging successful po ang ating mga munting regalo sa ating mga kababayan. Huwag po kayo mag-alala, tuloy-tuloy po itong pagtulong po natin. At patuloy rin po tayong makakapanood ng ating mga munting handog sa ating mga kababayang Taytayeños. Muli, Merry Christmas and a Happy New Year! Mahal na mahal ko po kayo.